So, hi guys, maayong hapon. Karon day moadto tag People's Park and I am a Bisaya girl. And ayun, pupunta tayo ng People's Park and magbibihis na ako para I can get ready. So, ang init. Magbibihis na ako. Ayun. Hindi. Walang gamit. Pero hindi ko papakita yung mga kalat kasi pakin nyo. Ay, sorry. So, ayan. Habang ako ay nagbibihis. Ayan. Meron tayong options. Options? Options? Joke. Ayan. So, ito ang ating option. Option! Option number 1. Option number 1. And as much as I like it, I don't like it. Huh? Joke. Magpapalda tayo. Kinuha ko lang yun kasi. Si ate ang ating vintage palda. Palda. Vintage. Vintage. Vintage na palda. Daming sinasabi, pakita na lang. Bisaya. So, yan. My body is the Luwag pa ni siya kay ingon man si mama nga i-medium daw. I-medium joke, i-large daw tapos ko. Ano large, mama? Small lagi ko. Di luwag kayo. Tignan ako ginasuot. Sayang. Hala, story na lang tanan ang naa sa imong sanina. Eh. Para naman pa sa top is kani. Kay igang kayo day, di jud siya makuha na tong kaigang. Yung mo pagbuot. Ay. Sorry. Dito siya tong top. Hindi ako'y black ano. Pero hindi na ako suton magbuot. Ay, sorry. Sige na lang. Sorry. Ang gapon ko ninyo makitaan. Joke, joke, joke. Before ko mag-viral, dapat tanawon na ko ninyo kay pero magkita ta. Sumato ko People's Park karong November ba ni? Or November, kung ano siya. November, ay, November, sa taron? November 8. Tanaw pa siya sa kalendar. November 8. Tanaw na ito pag humana akong gilis. Ano sa pakita ta mo gilis ko. Wow, you know. Natagilis. Malamang, mahuman mo dito kay gilis mo. So, outfit check. Outfit check.
Ayun na siya and walang sa dry akong skin. Okay lang, wala ba? Ay, sorry. Take towel talaga. Ilangon dito. So, yun. Nag-wait na lang ako sa kanila kasi wala pa sila. Parang mga alas 6 o alas 5. Sa atin check. Joke. Dito ko ngayon naghihintay pa rin. Naghintay ako sa kanila kasi. Hindi ako kay mama, naghintay ako kay Zoe. Naghintay ako sa kanila na bumaba. And papakyut lang. So yun, makiklip muna tayo kasi hindi kaya ang igang hair band. Hindi ko talaga kaya ko Ano siya?
Yaw, baka to ning bili nimo. Wala nimo gito sa counter. Pangitang ato ay.
Hindi ko ba talaga siya kiklip kasi
Tinuod to si mong picture.
Hala, pwede ko ka-download. So, akala ko hindi nag-video. So, ayan. Banda tayo sa kapatid natin. Say hi to my vlog.
Hi!
Kapatid ko ang maldita. Habang naghihintay tayo, magpo-posing tayo. Babalikan ko lang kayo pagkatapos.
So, we're still waiting. Kadugay. Tapos naabot na mo pagka
Ay, sabahan ako.
Wala pa. Naabot na pork ako ah. Lami.
Baka.
Ha? Baka.
Kagay sa ko.
Uy, baboy man gud ako ah.
Ay, ito na ako. Daghan kayo. Daghan ka.
Nalain na uy, wala.
Maybe like
Ay,
Di mga ano na ako dito ha. Maguna na ako dito.
Oh, sige, paguna na.
Dili ko wala ko bilang.
Wala, malamang. Nanti ka nga nagkungkot na. Nagulat mi, daw kay daw. Maybe
Ang murag mag-add ko og sound diri kay murag saba na kay siya. Di siya madungog imong tingog.
I-edit naman.
Ay, oh, i-edit. Kapoy kay edit edit oy kay stop. Tapos kabalo man nimo mo stop na pud.
Kabalo na ka mag-edit.
Kabalo man mo edit.